Summer na naman at nagpaparamdam na naman yung sintomas ng aking eczema. Ewan ko ba kung bakit tuwing summer na lang talaga ay talagang nagpo-flare up or nangangate yung aking balat. So ngayon guys, kaya nandito ako ngayon sa harapan nyo dahil gusto ko ding i-share sa inyo yung ginagamit ko para maiwasan at para hindi dumami at para hindi sobrang mangangate yung balat nyo. Kasi guys, ito yung sintomas ng mga eczema talaga. Una, manunuyot yung balat mo. Pangalawa, mangangate yung balat mo. Pangatlo, yun na yung magpa-flakes-flakes ang balat nyo. Guys, nagkaroon kasi ako ng eczema way back twenty eighteen. Pero mabuti na lang dahil gumaling po talaga siya. At ito yung isi-share ko sa inyo guys kung ano yung ginagamit ko until now. Kahit hindi pa, hindi pa ako nakakaramdam ng sintomas ng eczema, ito talaga yung ina-apply ko sa balat ko para maiwasan ko na din guys dahil grabe, ayoko. Ayoko sa eczema. Ayoko sa allergy na yun. Promise, ayoko. So, ito ngayon guys ang ginagamit ko pag naliligo ako, lalo na kapag summer or lalo na kapag taglamig, ito yung ginagamit kong sabon. Mm. Yung sulfur, Doctor Doctor Wong's. Doctor Wong Sulfur Soap. Ito yung ginagamit ko guys. Ayan. Available yan dito sa TikTok Shop. At napakamura lang nito guys. Ito talaga, itong ito ang ginagamit ko para maiwasan. Kasi ito napaka-mild lang. Pangalawa guys, ito. Hindi ako naglo-lotion. Promise. Kapag nararamdaman ko yung panunuyo ng aking balat. Ito siya guys. Ito yung ginagamit ko sa buo kong katawan. Kasi kapag nanunuyot, makati. Ramdam na ramdam ko, nanunuyot na yung balat ko, makati talaga siya. Dito. Unang-una siyang tumutubo sa siko ko at saka sa mga ganito ko. Siko, and then basta kung saan saang parts yun. Pero, hindi, magkaiba po yun sa psoriasis ha. Kasi yung psoriasis kahit saan yan tumutubo. Pero ang eczema po ay kalimitan dito siya sa kamay ko. Nararamdaman ko yung panunuyo. Tsaka yung sa mukha ko. Uh, ayoko talaga magkaroon nun sa mukha. And then, ito yung nilalagay ko sa buo kong katawan, guys. As in, naghihilom talaga. Nakakaramdam ako ng igi kapag ito yung ina-apply ko sa balat ko. Lalo na dito sa mga kamay ko dahil nagliligpit ka, gumagamit ka ng matatapang na sabon. So, ito talaga the best. Kapag naglalaba ako, ito talaga the best petroleum jelly. Papakita ko sa inyo kung gaano siya kadami. <laughs> Ubos na. Ito yung lagi kong binibili kasi madami ang laman. Siyempre, matagal-tagal ko bago maubos. Pero guys, kapag umaalis ako, meron din talaga akong naka-reserve na maliit. Mm. Petroleum jelly from Apollo. Yan ang binibili ko kasi original. And then, kapag meron nang namumula or nagtutubig na or as in makating-makati na yung balat mo, ito yung ginagamit ko. Elica Cream. Topical po to siya guys, pero hindi siya dapat malimit i-apply sa balat nyo. Topical cream. Ayan, ito siya.
Available din po tong topical cream na ito dito sa ating TikTok shop. Kasi guys, ang daming bumili ng ganito. Pero ang available dito yung kulay dilaw, ointment po guys. Ointment is the best. Pero cream kasi yung meron ako. And then guys, alam nyo ba, <laughs> yung eczema, meron din tayong mga bawal na dapat kainin, yung malalansa. Like egg, chicken, kapag nagfe-flare up na yung eczema nyo. Lalo na kapag siguro may psoriasis. I think halos magkatulad lang siya na dapat ginagamitan ng topical cream or topical ointment. Pero mas malala ata ang psoriasis. Ang eczema, ano pa po siya, uh, treated pa? Basta, eczema ang meron ako. Lalo ngayong summer, ayan na naman siya. Tapos, ito yung malala guys, kasi ano, nagkaroon na ako ng ano sa tainga ko, eczema. Makating-makati siya. And hindi ko pwedeng lagyan lagi ng cream. And nilalagyan ko rin siya nito kasi nasa labas pa lang naman. Dito pa lang. Ayan. Basta ito talaga, hindi hindi ako pwedeng mawalan nito. Ito yung pinakamalaking tulong para sa akin. And kung gusto nyong bumili nito guys, ayan, available po yan dito sa ating Yellow Basket. Ayan, ilalagay ko kasi ang dami-daming mga merong sakit na ganito, yung mga allergy sa balat. At isa na ako dun. So, ayan, share ko lang sa inyo. Yan ang ginagamit ko. The best talaga to.